Hello po mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay po ng reaksyon dito kay Papa Joms sa wakas na siguro naman ito na yung pagkakataon na talaga pong mawawala na po ang anumang mga sigalot dito sa Jomcar. Ah, napakasaya ko po dahil sana mo natuldukan na ang lahat at sana po ay ito na po yung simula muli tayo ay kiligin. <laughs> Di ba po mga kapatid, ang sarap lang ng pakiramdam na tayo po ay magkaisa, na mawala na po yung kung ano man po yung mga ah, sigalot dito sa Jomcar at lalong-lalo na po dito sa mga ah, V I P sponsor. At mm, ito na nga po ay nagpakumbaba na at humingi na po ng sorry ah, si Papa Joms dito po sa mga sponsor. Ano, pakinggan po natin ang kanyang mga sinabi.
Sige po. Um, pag di niyo lang ako nakikita.
Kasi po, ayan.
<laughs> Tears of joy na din kami. Oh, from C G Rivera. Lara may... <laughs> Bakit si Jomar magsusorry? <laughs> Bakit si Jomar magsusorry? Wala siyang sinasaktan. <laughs> Ay, hindi. Um, okay lang naman po. Kasi somehow po, meron po, nakakasakit po tayo minsan. Unaware po, unintentionally nakakasakit tayo. So, yun. Um, sorry na lang po. Siyempre, sorry po sa lahat. Mm-mm. Si Ma'am Cora solid yan mula umpisa kay Jomcar. Thank you very much po, Ma'am Cora Caliboso. Thank you, thank you po. Ngayon ko na lang din na ano si Ma'am. Ma'am, taga saan po si Ma'am Cora Caliboso? Yes po, actually, familiar na din po taga yan si, ano, si Ma'am Cora po. Ang, ang, ang ano nyo po, ang name po ni Ma'am Cora Caliboso. So yun, maraming maraming salamat po. Edna Villaluz, hello po, Papa Joms, getting more gorgeous ka aside from new haircut na bagay sa'yo. But for being so humble, much po, oy, thank you po. But po points under Anderson. Ano to? That's right, respect one another for peaceful in heart and mind. God bless po.
I need your arms around me.
Ayan po mga kapatid at ah, may ads po, o wag natin pong pakinggan at ah, tayo ay alam naman natin baka makopyright tayo dito. Ah, ako po dito po sa paghingi po ng sorry ni Papa Joms dito sa mga sponsor at nabanggit niya po kahit nga si Miss Yang, nabanggit niya rin po ah, si Kuya Andy, Andy Gabral at lahat na pong mga V I P sponsor ay nabanggit po yan ni Papa Joms, ah, ki- lalong-lalo na kay Kuya Andy. Kasi po ay kahit po sa akala niya ay wala silang nasasaktan at lalong-lalo na po dito sa ha, parang minamanipulate pa si Papa Jom na sabi, huwag magsusorry.
Um, wag na kayo, hindi ko rin kasi masabing wag masaktan kasi kasi kayo nagme-message pa sa akin na nasasaktan kayo, umiiyak.
Yan.
So, ay, pero yun, uh, ano nyo na lang guys, um, um, kung ano po, uh, ano muna kayo, iwas muna kayo sa comment section pero kung may nakita kayong ano, negativity or what, para hindi na po kayo masaktan. Mm. <laughs> Sabi ni Janet Barbacion, makulog sa buot yan, itangis mo yan, no, Jomcar Matatag, di ba? May shoutout po. Yes po, makulog sa buot, pero kaya man, um, siguro may time na ano, um, may time na iyak na lang talaga. Rosa, Team U S A sila dyan, Papa James. Ay, yes, si, si Ma'am Cora po ba? Yun, pero shoutout po pala sa Team U S A and Australia na um, uh, Ma'am Cora. Oo. Mm-mm. Thank you po, um, Tita Cora Calibuso. Salamat po. Ah, opo, si Ma'am Cora, si, si ano ito, eh, si um, um, Tita Cora from America to eh. Kaya sa Team U S A. Ah, siya yung nag, oo, tanda ko pa eh. Basta, um, nag, ano rin kami yan ni Tita Cora eh, ni Mami Cora. Mm-mm. Thank you very much po, Tita Cora. Sa Team U S A and Australia, salamat po sa pag-ano din sa akin. Salamat po um, sa Team U S A and Australia. Maraming maraming salamat po sa support niyo po sa akin. And syempre, um, i-ano ko lang din, um, ano ba? Miss Jolly, shoutout po sa inyo. And yun, sa Team Jomcar eighteen po na nag-support sa akin din since day one. Maraming maraming salamat po sa Team Jomcar eighteen. Shoutout ko din po kay Tita Yang. Shoutout po kay Tita Yang. And sa Team Jomcar eighteen, salamat po.
Good.
Sa um, Jomcar Family and Friends International, maraming maraming. Sa Team Jomar United, thank you, thank you very much po. Sa kila Tita Darlene Molo, yung mga ano nyo po, mara Uy, ay! Nag-confetti na din talaga. Nag-confetti na din talaga. Salamat po, na-achieve natin yung goal. Madeline, ay ano po si Mamo Melissa, nag-ano yata si Mamo Melissa. Thank you, Jom, sa'yo at kay Carla. Sobra niya nyo ako napapasaya. Ingat palagi and God bless. Shoutout po sa J C J, Jomcar. J, yun. Pero may maraming salamat po. Kay Tita Kat, thank you rin po kay Tita Kat. Opo. For um, the advice. Oo. Thank you po sa mga advice po, Tita Kat.
Yun. May mga, may mga, may mga nakakano ako guys na um, napag anuhan ko ng ano, napag-share ko ng ang um, aking feelings. Opo. Na minsan syempre hindi ko na din pwedeng i-ano dito, um, kailangan pang sabihin. Pero yun po, salamat po sa inyo. Mm. Ma'am Cora, the O G sponsor of Jomcar. O nga po eh. Since day one, alam ko po si Tita Cora, si Tita Cora to. Opo. Hoy, hoy, ay hoy, hey ho May. Winston, a very good man. You always make your supporters proud. Jomcar Dragon Ladies are always at your and Carla's back. We love you both. On that lighter note, ang sarap ng Jom's Chili Garlic Oil and Salabat. Nagsidatingan orders namin. Thank you very much po sa support po ng Jom's Chili Garlic Oil sa Jom's Bagoong sa Salabat. And we are expect you po guys na marami po tayong product po na ilalabas po under the uh, Jom's Chili Garlic Shop. And also po, please support po. Um, yun po. Mm. Welcome po, Tita Kat. Ay, welcome. Thank you, Tita Kat. Yun, salamat po. Russell Ulmo, shoutout po sa inyo guys. Hmm. <laughs> Huwag ka mag-sorry, sabi Tita Jen. Tita Jen, nagsusorry ako. Hindi po ako nagsusorry lang sa ano, in general po ako nagsusorry. Opo, in, in general po ako nagsusorry. Wala, kasi, ano kasi, nakita ko din kasi, um, tawag niyan, parang, um, ang, ang, ang bigat na, ang bigat ng, ng mga nababasa ko kung ano-ano. So, I know, affected na kayo masyado. Alam ko, alam ko yun. Alam ko sobrang affected na kayo. Um, alam ko sobrang naiyak na kayo. Pero, um, yun na lang din. May, may platform ako. Medyo malaki rin ang platform ko. Kasi malaki yung subscriber ko eh. So, somehow po, through that, makaano rin ako, uh, tawag niyan. Kahit papaano mabawasan po yung, mabawasan ko po kahit papaano. Sana yung um, dinadala po nating bigat. Opo. Kaya yun, hindi po ako sorry lang sa, sa uh, specific person guys, ha, humingi ako sa lahat, sa lahat, sa lahat. Humihingi po ng sorry po sa inyong lahat na mga umiyak. Ayoko pong umiyak kayo guys. Kaya please, please smile na po tayo guys. And hopefully, matapos na, um, tawag niyan, let's move forward. Ayun na po natin yung mga, ano, mga negative po nangyari sa nakaraan. And yun.
Papa Jones, pa-check na lang pakulay ko sa GCash mo po from Sash Demi. Um, Sash Demi, thank you very much po. I-check ko po.
Ayan po, um, dito sa pagsusorry po ni Papa Joms, gusto niya raw po na mabawasan ang bigat na ng nararamdaman niya. Sa akin po talaga, noon pa sana ginawa na ni Papa Joms para hindi na lumaki yung mga kwento na ano. Alam niyo po dito ay napakadali lang po itong ano, hindi ito malaking, ah, usapin. Lalong-lalo na yung mga nagpapadala sa kanya ng mga screenshot, ay sana wag nang pansinin ano mo. Ang mapapayo ko lang po talaga dito, ignore lahat ng marinig, lahat ng mababasa, yung mga nagpapadala ng mga screenshot, ignore po. Para sa kabutihan po ng lahat.
Alam talaga kung ano yung ibang grupo.
Mm.
Um, yun. Salamat guys sa inyo. So, thank you very much po sa inyo. Di ko po alam kung may nag, ano, um, tawag niyan, nagpakulay. Eh, meron din po nagpakulay. Thank you very much po. From Sash Demi yata yun. Salamat po. Alam ko lang po yung mga nagpakulay po kanina. Um, um, live, um, super chat. Eto, check ko lang po ha. Si ah, Ma'am Ann. Ayun. Salamat po. <clears throat> Shoutout po Ate Mean. Ate Edita Diga from Toronto, Canada. Ah, Ma'am Edita Obed, ay, ay, shoutout po Edita Diga. Salamat po. Selski, salamat po. Be strong always, wag hayaan manalo ang faith. Salamat po, Ma'am Selski. Eh, salamat po. Meron pa po. Ma'am Jaya, ay, Ma'am Jaya na kailangan. <laughs> No need. Thank you po, Tita. Thank you po, Ma'am Jaya, Tita Jaya. Sabi ni Ma'am Jaya, group hug, let's spread love.
Alam niyo po, itong mga ano na ito, kung tayo po, alam niyo po ako ha, ang ugali ko kasi po, ayaw na ayaw ko po yung nakakasakit tayo, ano? Kaya dapat po tayo, no, sa simula pa lang na marami na tayong nakikita, yung mga nagpapasa ng ano, sana po ito ay kaagad-agad po itong naaksyonan, tinapos agad na hindi na po pinatagal, ano. Pero ako dito kay Papa Jom, naiintindihan ko ang kalagayan nila ni Bibi Carla na kung maaari, ayaw na nilang magsalita para kung hindi na sila makapagbitaw pa na kung ano-ano, di ba? Tama naman yun. Pero na, gusto ko po talaga dito yung isasala lang na mag, magic word po talaga ang ano. Sorry po kung ako po ay nag, na, nakasakit o May nagawa man kami ng hindi maganda, na nakapagsalita man kami ng hindi maganda, pasensya na po. Yun lang talaga po, ah, dito, wala nang kung ano-ano pang usapan, di ba? Kaya po, kaya lang po, may naririnig tayo na wag daw po humingi ng sorry.
Kay Idol Nono, shout out po sa inyo.
Instead na, oh, Papa Jom, tama yan na ginawa mo, ma.
Yun. Yung pahingi ng number WhatsApp mo, maka, maki, makabigay na lang ang konting tulong sa, sa baba.
Kaya, na, napakaganda po talaga yung humingi po dito si uh, Jomar ng sorry po sa mga sponsor po ng Jomcar. Kasi, yun lang naman po ang tangi talaga niyang gawin. Yung nararapat lang talagang gawin na kahit sa inaakala niyang wala siyang ginawa. Pero maraming tao, lalo na mga viewers na nagsasabing ganyan, napakaganda po yung sinabi mo, pasensya na po kayo kung ano. Kaya ako'y saludo po talaga ako doon sa marunong mga mag- magpapakumbaba po, lalo na po dito kay Papa Jom na talaga pong nagpakumbaba siya, na, na nagsalita na siya na pasuri, lalo na nabanggit niya doon po sila Ma'am Connie, sila Ma'am Karen, sila uh, Ma'am Leah, Ma'am Jenny, uh, lalong-lalo na si Sir Andy, dahil alam naman natin na si Sir Andy ay mayroon silang uh, hindi siguro pagkakaunawaan. Ah, napakaganda po yon na sana po ay matapos na, na lalong-lalo na kay Miss Yang, di ba? Ako po dito, may naririnig lang ako. Sana si Papa Jom hindi na binabasa po yung, yung wag ka nang mag, wag kang magsusorry. Sana yung mga ganong ano, yung lalo na po yung medyo mga, makakasakit po at makakaapekto po sa mga viewers, sana po basahin niya na lang yung hindi po makakaapekto. Kagaya dito po, siguro naman po napansin niyo na binabasa ni Papa Jom na wag kang magsusorry. Instead na sabi ano, tama yung ginawa mong pagsuri na wala man tayong, wala ka mang ginawa, at least alam mo na natapos ng usapan, nagsorry ka doon sa mga, sa akala mong nasaktan mo. Napakasarap po yun, di ba? Ako po, sa totoo lang, noong ko pa ito na-reaksyonan na yung pagsus...
Yung chili garlic oil. Salamat po.
Kaya para sa akin po mga kapatid, huwag natin pipigilan ang isang tao na humingi ng paumanhin. Dahil talaga, kung mayroon man talagang nasaktan o mayroon man talagang nas, nasabi, ay napakaganda yun. Magic word po yun, di ba? Na sorry sa lahat kung mayroon man akong nasaktan, di ba? Napakaganda po. Huwag natin pipigilan ang isang tao na hindi humingi ng sorry. Huwag kang humingi ng sir. Dahil in general po yung ginawa ni Papa Jom na paghihingi niya po ng sorry. Di ba po?
Tama mali mga kapatid, sa akin, yung ginawa na paghihingi ng pahumanhin at sorry ni Papa Jom, saludo ako sa iyo, Papa Jom, na ginawa mo lang ang tama. At huwag mong pakikinggan talaga mga kapatid yung sasabihin na huwag kang magsusuri. Ginawa mo para sa sarili mo, di ba? Kaya saludo ako sa iyo, Papa Jom, na sana ito na yung simula na magkaisa na. Love-love na lang tayo para sa kabutihan ng lahat, sa katahimikan ng lahat, di ba? Para wala nang issue, di ba? Kaya para sa akin, close na. Maging masaya na lang tayo po. At kung ano pa man, at uh, ang masasabi ko lang, ang payo ko talaga sa inyo, uh, Jomar, Bibi Carla, na wag na nyo na lang pansinin at wag kayong makikinig sa kung ano man uh, mga sumbong-sumbong. Pakinggan nyo yung puso nyo. Kung ano po yung nararamdaman nyo. At ang higit sa lahat, wag na wag kayong maniniwala sa kung anumang ibinibigay sa inyo na mga screenshot. Dahil hindi po yan makakabuti po sa lahat. Ang maganda, mag-concentrate na lang kayo kung anong mayroon kayo ni Baby Carla, Jomar, para happy-happy lang, di ba? Para din sa inyo yun. Huwag ka na nyo yung pansinin yung mga issue dahil hindi talaga yan makakabuti sa inyong dalawa. Na? At uh, kung sa future naman talaga, nandiyan na, Jomar, nandiyan na. Carla, ang future, di ba? Mm. Kaya ako, para masaya ako para sa inyong dalawa. Kaya para sa akin, go-go nang, wag na wag na ninyong talagang paniniwalaan man kung ano man pong mga screenshot o mga sulsol, kung ano man ang maririnig nyo. Ang mahalaga po yung sarili nyo. Kasi pag kayo po ay ni, mayroon parang hindi nyo uh, nararamdaman sa puso nyo yung inyong desisyon, dahil kami, tayo po mga kapatid, may kanya-kanya tayong opinion, desisyon. Ah, uh, yun po ay respetuhin natin. At kahit man siguro ay mm, malapit sa iyo kung ano ang sasabihin na, ay, na ganito, ganyan, ganyan, wag mo na lang pakinggan. At wag na wag kang magsasalita na against dito sa mga isinusumbong sa inyo. Mas maganda na yung wala kayong palalabas na kung anumang salita para sa inyo, no? Keep quiet na lang kung ano, wag na lang yung ipansinin. Ang mahalaga, yung komunikasyon. Yun. Doon ang mahalaga. Kung dahil pag wala kayong komunikasyon sa isa't isa't, sa mga taong nai-involve po sa usapan, hmm, lalala at lala na yun. Lalalim po yung sugat na yan. Kaya hanggat po mababaw pa yung sugat, kailangan na po yan ay agad-agad gamutin. Ayan po, maraming salamat Papa Joms, dahil natuldukan na talaga ang lahat na, na narinig ko po Narinig natin kung paano mo naghingi ka ng sorry. Yun po ay wag natin pong uh, hahadlangan. Kung humingi man po si Papa Jom ng uh, sorry in general, wag. Mali po yun yung sasabihin mo, wag kang magsusorry. Mali po yun. Napakaganda na sana sinabi mo, tama yan Papa Jom, yung ginawa mo para matuldo ka na lang ang lahat. Di ba? Yun dapat. Oh, Diyos ko po. Ayan mga kapatid, uh, sana po ay tapos na. Wala na po tayong issue at wag na natin pong papansinin pa na kung ano man pong mga sigalot na ibabato po dito sa Jomcar. Di ba? Maging masaya na lang tayo. Love, love, love. Dahil po, intay na natin i-upload ang uh, episode eighty kasi wala pa. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ako masaya po. Wala na akong ano. Ano man, sino man po. Ah, ano, move on tayo para mas masaya. Di ba? Ayan po mga kapatid, marami pong salamat at sana po tuloy-tuloy na ang ligaya. Shout out po kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at kila Kalingap Rab, kay Kalingap Dan, at kay Edo, at sa lahat ng love team, Jum, uh, sa Jomcar, uh, Edpau, Danjoy, uh, Sidros, at iba pa po, at ang Sidros, Edsi. Ayan po mga kapatid, suportahan na lang natin. Shout out sa inyong lahat. We love you so much. Bye-bye!